Kung saan gumawa si Eba ng isang marangal at madamdaming pamamagitan habang sinisisi ang sarili. Kabanata five, sina Adan at Eba ay pumasok sa yungib at tumayo upang manalangin sa kanilang sariling wika na hindi natin alam, ngunit batid na batid nila. At habang sila'y nananalangin, itiningala ni Adan ang kanyang mga mata at nakita ang bato at ang bubong ng yungib na nakatakip sa kanya sa itaas, kaya't hindi niya makita ang langit o ang mga nilikha ng Diyos. Kaya't siya'y nanangis at malakas na hinampas ang kanyang dibdib, hanggang sa siya'y bumagsak at nawala ng malay na parang patay. At si Eba ay umiiyak dahil sa paniniwalang siya'y patay na.
Ako'y bumabangon, O Diyos, at iniunat ang aking mga kamay sa iyo, humihingi ng awa at nagsusumamo. Patawarin mo ako sa aking kasalanan, ang kasalanang aking nagawa, at huwag mo itong alalahanin laban sa akin. Sapagkat ako lamang ang nagpabagsak sa iyong lingkod mula sa paraiso tungo sa kaawa-awang kalagayang ito, mula sa liwanag tungo sa kadilimang ito, at mula sa tahanan ng kagalakan tungo sa kulungang ito. O Diyos, masdan mo itong iyong lingkod na bumagsak, at buhayin siyang muli mula sa kanyang kamatayan, upang siya'y manangis at magsisi sa kanyang pagsalangsang na ginawa niya dahil sa akin. Huwag mong bawiin ang kanyang kaluluwa sa sandaling ito, ngunit hayaan siyang mabuhay upang siya ay makapagsisi ng nararapat at gawin ang iyong kalooban tulad ng dati bago siya mamatay. Ngunit kung hindi mo siya bubuhayin, kung gayon, O Diyos, kunin mo na rin ang aking kaluluwa upang ako ay maging katulad niya. At huwag mo akong iwan sa piitang ito na nag-iisa, sapagkat hindi ko kayang mabuhay sa mundong ito ng mag-isa, kundi kasama lamang siya. Sapagkat ikaw, O Diyos, ang nagpahintulot sa kanyang makatulog, at kinuha mo ang isang buto mula sa kanyang tagiliran, at ibinalik ang laman sa pinagkunan nito, sa pamamagitan ng iyong banal na kapangyarihan. At nilikha mo ako mula sa buto, at ginawa mo akong isang babae, maringal na gaya niya, na may puso, katwiran, at pananalita. At sa laman ay gaya ng sa kanya. At ginawa mo ako ayon sa wangis ng kanyang mukha, sa pamamagitan ng iyong awa at kapangyarihan. O Panginoon, kami ay isa, at ikaw, O Diyos, ang aming may liha. Ikaw na lumikha sa aming dalawa sa isang araw. Kaya nga, O Diyos, bigyan mo siya ng buhay upang siya ay makasama ko sa lupaing ito, kung saan kami maninirahan dahil sa aming pagsalangsang. Ngunit kung ayaw mong bigyan siya ng buhay, kunin mo na rin ako na gaya niya, upang kaming dalawa ay mamatay sa isang araw.
At si Eba ay nanangis ng may kapaitan at bumagsak sa ating amang si Adan, dala ng kanyang matinding kalungkutan.